Nakipagdialogo si Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa grupong MANIBELA kaugnay sa Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Sa kabilang banda, nagpahayag naman ang grupo ng kahandaan na sumali sa programa. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Joshua, nilagdaan ni D O T R Secretary Vince Dizon ang Special Order Number two thousand twenty-five dash one five two na bumubuo ng Special Committee upang plansyahin ang mga issue kaugnay ng Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Sa ilalim ng Special Committee for the Review of the Public Transport Modernization Program o P T M P, inatasan ni Secretary Dizon ang mga miyembro ng komite na konsultahin ang iba't ibang stakeholders, suriin ang kalagayan at proseso ng P T M P at tukuyin ang mga pangunahing suliranin at alalahanin kaugnay ng programa. Si D O T R Undersecretary for Road Transportation and Infrastructure Mark Steven Pastor ang magsisilbing pinuno ng komite, kasama sina Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure Ramon Reyes, Ramon Ilagan na bagong pinuno ng Office of Transportation Cooperatives at Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza bilang mga miyembro. Inaasa na magsusumite ng rekomendasyon ng komite kay Secretary Dizon sa susunod na linggo kaugnay ng P T M P. Kahapon nakipagpulong sa Secretary Dizon sa Transport Group ng MANIBELA matapos ang tatlong araw na transport strike ng grupo noong nakaraang linggo bilang protesta sa Modernization Program. Sa kanilang pagpupulong, nagpahayag ng kahandaang makiisa sa P T M P si MANIBELA President Mar Valbuena. Isa sa mga agarang kahilingan ng grupo sa D O T R ay payagan ang kanilang mga miyembro na makabalik sa kanilang mga dating ruta sa pamamagitan ng pagbabalik ng kanilang prangkisa o pagbibigay ng provisional authority. Hiniling din nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na muling kilalanin ang kanilang prangkisa at ipawalang bisa ang mga multa upang makapagparehistro ng kanilang sasakyan sa L T O. Joshua, sa kasalukuyang maluwag pa ang magkabilang lane ng Commonwealth Avenue. Paalala sa ating mga motorista ngayong holiday, eh, mag-ingat po sa pagmamaneho at siguraduhin nasa kondisyon ang inyong mga sasakyan at sarili. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.